Nay, kuno, nay, nay nagbiyahe oh.
Oh, usa man na biya sakay na?
Diri sakay oh. Oh, sakay daw siya. Kay di mo siya mamasahe singkwenta. Labi, labaw na nan Rivera.
Ay, ikaw pa na, Mads. Sakay ko, Mads.
Di ka magkasya diri kay dako kay ka.
Isa gatos ang singil anan Rivera, isa gatos. Ako singkwenta ra.
Makasya naman ikaw na, Mads. Oy.
Dili magkasya diri.
Mahal kay singil, oh.
Lisod man kayo.
singkwenta nga, partira duula.
Di na mo masakto diya kay tinagkuha ninyo.
Unsa man na siya?
Gutom gud kayo.
Manghike na lang may duwa.
Nga parting mahala magsingil.
Uy, nanaog na ni imo, imo, imo pasahero bay.
Manghike na lang ko oy, pakarga ikarga ng dako kayo nya ganiha ako ra wala man gagi ko gi diretso dito.
La.
Kol, sakay ko, Kol, be. Pila plite, palengke.
Kamo na lang nitong duwa, lakaw na mo.
Unan one hundred lang.
Ay, sabot, kamahal na imo ay.
Di kay diri lang na siya.
Iya, singkwenta.
Lakad diri naman na siya. Manaog.
Palengke man ko.
Ah, one hundred gani.
Manglakaw na lang yan. Kamahal yung singil, oy. Nausa naman na, oy.
Dire ma'am, twenty ra.
Namahalan ka na sa gagatos?
Dire twenty ra, twenty. Sakay na.
O di, nara man di tag twenty diyan.
Si twenty.
Ma
Dire twenty ra. twenty ra ko bay.
Si twenty.
Paka yahay.
twenty ra.
Ah, nara man di twenty diyan.
O dire twenty.
Di.
twenty ra.
Ay, di man ko mosakay nga diri man ko sa motor.
twenty ra dire.
Usa.
Ah, ba ba ba?
Oh,
Ayaw man ako, makasabot akol.
Ah.
twenty.
Di. Sige na.
Wa mo sure kay bana.
Pwede ra maka.
Wala kol.
Oh, oh haya lo.
Wala, wala ba.
Ah, ikaw kol, ah, kay asawa bisag kasabot ta.
Asawa na ko lima ka buok.
Ah, ka na man pud di ay.
Apa, jis, baso, jis.
Libre mi Kolbe.
Unsa man ni boss dahil tinapay?
Wala ko'y tinapay di boss.
Ang wala tinapay? Tagpila man ang baso? Ay kini kining kining kapa.
Tag jis.
Tagjis.
Mm.
Upat ka buok.
Unsa unsa ni siya?
Lalamiya ana oy.
Unsa kani kani
Panglibre mo be, panglibre.
Libre pod mi oy, kay oh.
kani tag Jess? Ni Jess ni siya?
Sudlan man na.
Pre kinsa ni pre?
Ma
Kinsa ni?
Ah, eh, sudlan pa ni siya.
Ay sudlan pa na siya, dili ingon nga kana ra jis.
Aw, abi na ko.
Dili man ingon nga di na sudlan.
Abi na ko kani Jess.
Sudlan pa nagkuan eh, ri oh, kani ang isulod oh.
Sudlan pa man di ay.
Sudlan pa man na oy.
Ay, na na mo na ice cream di ay.
Ah, wow, kalamia.
Pre, kinsa man yung mga bayna pre?
Ice cream.
Libre ami be, libre ami.
Magpalibre man ni unsa man ni umay libre ro panahon na pre.
Libre ami kol.
Mahal kayong kublaliton.
Ay, basta babae gini libre na.
Ah, na oh, palibre daw niya, oh,
Ha?
Uy, libre daw mi
palibre.
Basta babae libre.
oy.
Libre? Nya ako mo ini.
Basta babae libre.
Magpalibre daw, magpalibre.
Ikaw ikaw ra bayarin lang nang imuha.
Ah, dili ko oy, wala ko na ko oy.
Bi ako ako ana bi. Ako ana bi asa man ka?
Ah, la.
Hala, di mag, ala.
Ala di man palibre.
Bayarin na.
Panghatag pod kol, daluan nimo kol oy.
Bayarin na.
Di na lang ta mangayo Mads oh.
Sige, kuha, kuha mo diya.
Ang pangayo na.
Kuha mo diya.
Ala, init kol, init.
Unsa man na kol?
Paso.
Hala, nainitan siya.
Karon pa kakakaon na kol, luoya po nimo kol oy.
Kakao mo karon pagkakaog kuan lagi nga.
Bayti ka tuig na. Duwata na.
Hmm, Diray, diray mo.
Ay, salamat.
Kay libre, naglibre ang driver.
Salamat, Dol.
Sige, sige, na, tarong nga Mads.
Yahaya din yung Yahay kay ni magprepara taro pakan tigaan ta.
Hmm.
Ako ah.
Nari.
Ano?
Hmm.
Kadaghan.
Daghan pa man daw.
Wala ko? Adi jud ko palabot nga wala ko ako aron.
Daghan pa daw.
Kuan na Kolbe. Ay, salamat.
Tinapay ako kol.
Wala ko'y tinapay gyud.
Di nang ulit tinapay.
Salamat, salamat ani ah, nang libre ah.
May tinapay day. Nga na may tinapay lagi oh. Oh.
Kana na, kana. Imo, imo na.
Ay pakaw ra day ni.
Imo na na.
Mo ni gwapo butang ano.
Ako man ako man ang gimirinda ganyan.
Ah, gimerinda nimo ay wala na merinda.
Palit na mo ni Uncle diri oh, kay lami kayo ang iyahang baligya.